Kailangan mong muling ipanganak. Text, John chapter three verse three at five.
Sumagot si Jesus, "Tandaan mo ang sinasabi ko. Malibang ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos." Verse five. Malibang ang isang tao ay ipinanganak sa tubig at sa Espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos.
Mga kapatid, kinausap ni Jesus ang relihiyosong lider sa panahon na iyon, si Nicodemus. Alam niya ang kautusan, mataas ang kanyang katungkulan, ngunit ano ang sinabi ni Jesus sa kanya? Malibang ipanganak kang muli, hindi mo makikita ang kaharian ng Diyos. Hindi sapat ang relihiyon, hindi sapat ang kabutihang asal, hindi sapat ang pagdalo sa simbahan. Kailangan ng muling kapanganakan, isang bagong buhay galing sa Diyos. Una, ang muling kapanganakan. Verse three, sinabi ni Jesus, malibang ipanganak ng muli, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Tayong lahat ay ipinanganak sa laman, ngunit hindi lahat ay ipinanganak sa Espiritu. Ayon sa Efeso chapter two verse one, tayo'y patay sa ating mga kasalanan at hindi natin kayang buhayin ang ating sarili. Ito ang tinatawag sa Reformed Theology na total depravity. Tayong lahat ay lubos na naapektuhan ng kasalanan sa isip, sa puso at kalooban. Kaya't hindi natin kayang pumasok sa kaharian ng Diyos kung hindi tayo babaguhin ng Diyos mismo. Ikalawa, kalikasan ng muling kapanganakan. Verse five, malibang ang isang tao ay ipanganak sa tubig at espiritu, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Tumutukoy ito sa Ezekiel chapter thirty-six verse twenty-five hanggang twenty-seven. Ang pangako ng Diyos na lilinisin niya tayo at bibigyan ng bagong puso. Ang tubig ay paglilinis mula sa kasalanan at ang Espiritu ay ang kapangyarihan na nagbibigay ng bagong buhay. Ang muling kapanganakan ay hindi gawa ng tao. Hindi ito bunga ng desisyon o ritual. Ito'y gawa ng banal na Espiritu. Ikatlo, ang may akda ng bagong kapanganakan. Ang hangin ay umiihip kung saan nito nais. John chapter three verse eight. Ang Espiritu Santo ay kumikilos ayon sa kanyang kalayaan at kalooban. Hindi natin siya kayang kontrolin gaya ng hangin. Ang bagong kapanganakan ay isang sovereign act of God, isang himala ng biyaya. Monergism ang tawag dito sa Reformed Theology. Iisang manggagawa, Diyos lamang ang may gawa ng kaligtasan. Tayo ay hindi aktibong kasama sa paggawa nito. Hindi natin pinili ang Diyos, bagkus pinili niya tayo. Ano ang application nito para sa bawat mananampalataya? Kung ikaw ay mananampalataya kay Kristo ngayon, purihin ang Diyos dahil siya ang bumuhay sa patay mong puso. Pero kung hindi mo pa nararanasan ang tunay na pagbabagong espiritual, lumapit ka kay Kristo.
At para sa lahat ng mananampalataya na binubuo ng Iglesia, ipanalangin natin na ang banal na Espiritu ang kumilos sa ating mga pamilya, kaibigan at kapwa, sapagkat siya lang ang kayang bumuhay ng espiritual na patay. At dito na tayo magtatapos, mga kapatid. Sabi ni Jesus, kailangan mong ipanganak muli. Hindi ito isang utos na kayang gawin ng tao. Ito ay isang katotohanang dapat ipanalangin at asahan mula sa Diyos. Kung tayo ay naligtas, ito'y dahil sa kanyang walang hanggang pag-ibig at biyaya. Soli Deo Gloria, sa Diyos lamang ang kaluwalhatian. God bless mga kapatid. Reform but always reforming.